Ano nangyari, oh? Para siyang niliha. Ayan. Ayan kabila, oh. Tsaka puro siya may parang buhangin. Mga idol, magandang umaga. May customer tayo. Dapat ngayon ay nag-post ako na sarado talaga, pero hindi rin natupad. Dahil nga may ang dami ko pang gagawin, ano? Tsaka unang-una, shout out ko naman may-ari nito. Ayan si sir, ngayon natin to umpisahan, sir. Mamaya, sir. Magla-live ako gawa ng para makita nyo ang ginagawa, ano, sir. Para ma-update ko kayo. Pasensya na po kung hindi pa naumpisahan. Ngayon, sir, uumpisahan namin. Tapos dito muna tayo, boss. Itong kay sir, galing ka na dito, sir, no?
Oo.
Bumili ka ng carb.
Carb, 30 mm.
30 mm. O, ari ang carb ni sir, bumili sa amin. Ang problema naman ng carb, kuso to mga idol. Ang problema sa kanya, marami naman ako nakikabit na kuso. Sa kanya lang nagproblema. Ang problema, sir, ay overflow, ano?
Overflow, tapos ay walang minor.
Walang minor. So mga kulaog, ganito ang istorya niyan. Sabi ko kay sir, pacheck mo muna dyan sa mekaniko dyan kung mayroong marunong dyan magkutkot ng carb para madala dito. Madalit sabi, dinala ni sir dito. Ngayon, chichik namin to. Pag hindi pwede, pag talagang ang carb ang may defect, papalitan namin ng bago. Wala kang babayaran, sir, ano?
Wala.
Ayan. Dito mga kulaog sa akin. Sabi ko sa boss ko na palitan na natin. Kasi nagbayad naman ng ayos. Wala namang problema sa, kumbaga sa libor, bayad. Ako ang carb ang may problema mga kulaog, papalitan namin yan. Kasi hindi naman kami nagawa niyan eh. Ang kami mag-i-install lang. Kaya ngayon, bumalik si sir. Ngayon, kung hindi namin mapapatino, papalitan natin ng bago na walang babayaran si sir. Tapos, aray, bukod doon mga idol, ayan, meron tayong isang customer. Boss, taga saan ka, boss? Ano pala?
Nagsaray, boss.
Anong problema, sir?
Yung may lumalagitik, maingay makina.
Kailan lang ginawa? Kahapon.
Kahapon, kahapon.
Dahil naputol yung tornilyo sa tambutso.
Yung tornilyo sa may tambutso.
Tapos nung binalik, ganito na ang tunog mga idol. Dito, lumapit si sir sa atin. Kung meron mang mali, chichik na lang natin. Ganun lang mga boss. Hindi naman natin kailangan pang magyabang. Ito ang tunog ng motor niya mga boss, oh. Ayan.
Pero nung maingay mga boss ha. Tapos, sir, nung bago kinalas, tahimik.
Tahimik.
Okay. Nung binuo lang. Dito mga kulaog, ang sabi ni sir, nabuksan naman, nalinis na.
Ngayon pa lang, tahimik.
Kung kaya ko dong gawa ng paraan na check lang para mawala lang yung tunog. Ngayon mga idol, kung anong gusto ni boss, gagawin natin. Ngayon, check natin yung ibabaw. Hindi natin to i-refresh kasi pag ni-refresh, lalaki ang libor. Pera na naman yan. Kaya titingnan lang natin dito kung magkano lang ibibigay ni sir. Check lang natin ang ibabaw. Kasi kung ano, sa akin kasi kung ano ipapagawa, yun lang gagawin ko. Kung halimbawa maingay yung motor mo, yung ingay lang alisin ko. Kung nag-i-slide, wala na ako doon. Kasi lining yun eh. Kaya kung ano pinagawa niyo sa akin, yun lang ang gagawin ko. Mamaya check natin tong kay boss. Talagang maingay. Start pa nga isa pa, sir. Para marinig ng ayos. Are. Yan, yun yung tunog mga idol ha. Mamaya check natin yan. Tapos ito na panghuli. Itong kay sir, galing Rosario. Kahapon, kung nakita nyo sa may dito, nandito ang motor na to, ayan. So ngayon, mga kulaog, naiwan to sa amin. Sa may-ari nito, shout out sa taga Rosario, no? Pasensya ka na sir, kung bakit malaki ang gastos mo at saka bakit naiwan ang motor ni sir. Ay kung refresh lang. Mga idol, ganito lang yan mga boss. Hindi ko buti na lang at kung pinauwi namin si sir, mas lalong magiging nakakahiya para sa akin o magiging back job. Kasi nga bago na ang block niyan, bago na rin ang cam niyan. Mamaya, papakita ko sa inyo ang cam at saka block niya kung anong nangyari ano. Dito muna tayo mga kulaog. Buti ka mo, sabi ni sir, nag-i-slide na rin yan sa loob ng magpo 4 years na, palitan ko na daw. So mga kulaog, dahil gabi na, dahil dumating si sir hapon na, tinamad na ang mga bata ko kasi may ginagawa pa ako. Sabi ko, kalasin nyo kasi miminsan lang yan pupunta dito. So ngayon ganito nga nangyari mga kulaog. Nung nakita ko, nung kinalas ang kay sir, are ang nakalagay mga kulaog. Ayan. Kung nakita nyo yung video ko, asin naman, yung dalawang video ngayon, grinding compound naman ang nakalagay. Ayan o.
Ito mga kulaog, nandyan. Kaya sabi ko kay sir, sir, pasensya na, hindi ko ipapauwi sa iyo ang motor mo. Bakit? Kasi baka hindi ka pa makakarating ng Rosario, Batangas, sira na ulit ang block mo, yung cam mo, o kaya yung nasa loob pa, yung ibang parts pwedeng masira kasi ang nilagay, grinding compound. Ayan. So mga kulaog, sabi ni sir, baka nga sir ay may nag-ano sa akin, may nainggit. Dahil nung sa loob ng ilang taon niyang nagmamaneho, ginagamit niyang motor na to sa pagtitinda, service, hindi nagkakaroon ng problema. Ang nangyari mga kalaog, nag-burn out, pinarada niya sa labas, nung pagkinabukasan, bukas na yung dito, yung lagayan ng langis, maluwag na, bukas na daw. Ibig sabihin may naglagay. Sa mga naglagay nito, no? Hindi biro mga idol ang nagastos ni sir ngayon. Sana sa mga naglagay nito, sana'y wag niyo nang ulitin. At saka yung maglalagay pa, yung gagawa ng wag na boss. Kasi kung magkano nagastos ni sir dito ngayon, baka hindi lang, baka doble pa ang gagastusin nyo pag yan ay may bawi or karma kung tawagin mga idol sa inyo. Kaya sana naman wag niyong gagawin yan. Tsaka ito ang nangyari ng block ni sir. Yung blocks at saka cam. Block arare. Aray mga kulaog, yung cam niya. Ayan o.
Wala, hindi ko alam kung saan nilagay niyang ilo.
Kaya kami nagtaka, sabi sa akin, sir, bakit ganyan ang pagka-overheat niya? Hindi sunog, hindi humilab. Nauubos. Ngayon mga kulaog, hindi ko masagot kay sir, no? Kasi nga nung una, nung kinalas pa lang namin ang block at the head, kasi nga, bakit nga iba ang pagka-overheat niya. Tapos ito yung block niya, ito. Ito. Tanggalin mo yung block. Ari yung block niya. Ayun, yun. Ito mga kulaog ang nangyari, oh. Para siyang niliha. Ayan. Ayan kabila, oh. Tsaka puro siya may parang buhangin. Yun na nga ang grinding compound. Tsaka ari yung block niya, oh. Kung tingnan niyo yung hilab ng block. Ikaw nga. Para siyang niliha. Hindi siya overheat, oh. Ibang pagkasistema ng kanyang pagkasira. Ayan mga idol, oh. Oh. Inuubos, kumbaga parang nililiha kako. Ayan, oh. Oh.
Kita.
Kita, hindi. Wala, no, sana yung naglagay niyan at saka yung magagawa pala ng kalokohan. Boss, kung pogi man ang motor ni sir o nainggit kayo, sana wag niyong gagawin yon kasi boss, hindi biro ang mga parts na gagastusin, napakalaking gastos. Lalo na pag sa rider. Mahal, mahal mga boss ang parts niyan. Sana kung ano na gusto mo, yung mga gusto pala mag-trip, no, sana ano na lang, wag niyo nang gawin. Kasi may bawi din yan mga boss, maniwala kayo sa akin, may hindi man ngayon pero darating yan, baka mas malaki pa ang gastos nyo. Hindi man sa motor nyo o baka sa mga pamilya nyo pag ginagawa nyo yan. Sana'y itong kay sir, mayari namin ngayon. At saka sir, pasensya na, naiiwan namin yung motor mo kasi hindi ko talaga pinadala sa'yo. Kahit pa yan sinasabi mo sa akin na araw-araw mong gamit sa pagtitinda, sir. Ngayon lang, kahapon lang yun. Tapos ngayon, bubuhay na namin yan para magamit mo. I-overhaul ko na yung motor ni sir kasi sigurado marami pa yung grinding compound. Ito yung grinding compound, idol. Ito pala yung nilagay nung kay sir. Chinek na namin yung kagabi. Tapos ngayon, pinakita ko sa inyo. Ito yun. Yung nakadalawang asin na video natin. Tapos meron na namang ganito. Siguro, kaya naglagay ng ganito, nakita siguro nung kaya naglagay ng ganito. Nakakasira to mga idol. Yun lang mga idol, no? Update ko kayo mamaya.